Hello, magandang araw, magandang gabi. Sama kay Lupalop na mundo ngayon, napadpad aking mga minamahal na kababayan. At ngayon ay meron naman tayong bagong bibigyan ng konting reaksyon at komentaryo dito sa bagong video na viral na pagpapa-interview ni Vice President Sara Duterte dito sa kanyang pagsiwalat sa sa House uh, ano sa budget hearing dito sa House of uh, Representatives, kung saan ay tinawag siyang siyang Bratinela sapagkat uh, dahil sa hindi niya pagbibigay ng mga sagot sa mga pabalik-balik na mga katanungan ng mga miyembro ng committee sa House of Rep- Representatives na kung saan ay nakakaumay nga at paulit-ulit na mga katanungan, paulit-ulit, di ba? So nakakatamad. At uh, at iba pa dito, nabanggit din ni V P Sara Duterte dito sa part one nito, nasabi niya ay yung mga ibang mga politiko dito na miyembro ng committee sa H O R O House of Representatives ay mga mga kabilang sa mga ayaw sa kanya. Yung mga ayaw sa kanya tulad ng mga nila Brosas, nila Castro, sila Abante. Alam natin yan, mga tatlong congressman na yan ay ay na-issue yan sila sa uh, sila ay ano, sila ay mga membro ng ano, mga membro ng uh, C P P, N D F, N P A. Okay? Yan sila na, na, na-issue rin. So kaya ayaw nila kay V P Sara Duterte. At dito din sa part one na to, nabanggit niya rin kung sinong may hawak ng budget ng buong Pilipinas ng mga proyekto. Yun ay, yun ay sila, yun ay si Speaker Romualdez at si Zaldy Co. At bago nito, bago natin susimulan ang panunod dito at paghihimay-himay, ay please naman kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na rin ang all notification bell para maging updated kayo sa mga video ang aking i-upload.
Magandang araw po, Madam Vice President. Una sa lahat, nagpapasalamat po kami sa pagkakataon na binigay niyo po sa amin at uh, makapagtanong po sa inyo. Pero bago po ang lahat, ma'am, ano po ba ang dahilan at nabigyan niyo po kami ng pagkakataon na magpaunlak po kayo ng interview?
Maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay sa akin ngayong araw na ito. Nagpa-interview ako dahil gusto ko na malaman ng taong bayan at ma-explain sa taong bayan kung bakit hindi ako sumasagot sa question and answer sa budget hearing ng Office of the Vice President uh, para sa budget proposal namin twenty twenty-five. Gusto ko kasi na maintindihan ng taong bayan saan ba ako nanggagaling.
Madam Vice President, sa mga nakaraang linggo po, naging laman ng balita ang naganap na hearing sa House of Representatives po para sa twenty twenty-five O V P budget. May mga nagsasabi na nag-asal Bratinella daw po kayo, lalo na sa House of Representatives. Hindi daw po kasi kayo sanay na matanong sa mga bagay-bagay, kaya ganoon na lamang po ang naging asta ninyo. Ano po ang reaksyon niyo dito?
Uh, sanay ako na sumagot uh, sa mga tanong ng mga bagay-bagay. Kaya nga, di ba, nagbibigay ako ng mga interview, uh, kahit hindi siya arranged na interview, mga ambush interview ng media kung saan nakukuha nila yung mga katanungan ng taong bayan.
Uh, sanay ako sa ganyan at uh, alam ng taong bayan na hindi ako bratinela o spoiled brat dahil kilala nila ako simula nung ako ay nasa Davao pa, simula nung ako ay mayor pa, hanggang naging vice president ako. Uh, kilala ako ng taong bayan na hindi ko inaabuso ang aking power and ang aking authority sa lahat ng mga opisina na nahawakan ko. Um, testigo ko ang buong bayan na hindi ako isang uh, spoiled brat. In fact, nung ako ay lumalaki, hindi naman, ang mga kaibigan ko, hindi naman sila galing sa political na pamilya, sa mga mayayaman na pamilya, sa mga powerful na pamilya. Sila ay mga ordinaryong uh, tao lamang at uh, yun ang kinalakihan ko. Uh, isang ordinaryong uh, environment ng isang ordinaryong citizen ng ating bayan. Sa palagay ko, hindi lang sanay ang mga, ang iilan na mga miyembro ng House of Representatives na hindi nila makuha yung gusto nila at gusto nilang marinig na sagot. At hindi sanay yung mga iilan na mga representatives natin na sinasagot sila uh, sa kanilang uh, mga patutsada. Kaya sa tingin ko, isa din itong parang atake din nila na parang, oh, bratinela yan.
Mm.
Kahit na sumagot naman ako, hindi nga lang sa gusto nila.
Mm. Kaugnay dyan, ano, Madam Vice President, dito sa budget hearing, naniniwala po ba kayo na may kapangyarihan talaga ang Kongreso na busisiin ang budget po ng bawat ahensya ng gobyerno?
Siyempre, oo, nakalagay yan sa ating saligang batas na ang Kongreso natin ang merong power of the purse. Kaya nga, di ba, merong mga budget hearings at uh, merong pagpasa ng budget mula sa House of Representatives at sa Senado natin, sa Kongreso natin. Kinikilala natin yan. Kaya nga, di ba, pumunta tayo doon sa Senate hearing, pumunta tayo doon sa House of Representatives na hearing dahil nagpresenta tayo ng budget. Ang ginawa ko lang ay sinabi ko, i-forgo namin yung question and answer na parte ng budget hearing.
Hmm. Hmm. Pero kaugnay po dyan, Madam Vice President, hindi po ba dapat malaman din ng taong bayan para saan po ang pondo ng O V P? At saan po gagamitin itong panukala po for twenty twenty-five?
Yes, napakahalaga sa akin na malaman ng taong bayan ang Office of the Vice President budget proposal. Kaya nga, bago kami pumunta sa Senate, bago kami pumunta sa House, ay pinublish namin yung budget proposal namin sa aming website, sa Office of the Vice President, sa social media platforms namin.
Uh, ginawa namin siyang madaling intindihin ng taong bayan kung saan papunta yung budget proposal ng Office of the Vice President.
Hmm. Ma'am, going back dun po kaninang sinabi niyo na yung ilang beses niyo pong uh, sagot sa mga kongresista that you will forgo the opportunity to defend the twenty twenty-five budget proposal of the O V P and will defer to the wisdom of the Congress, bakit tila daw po iniiwasan niyo? Parang ganun po yung lumalabas daw.
Oo. Kasi um, sinasabi ko paulit-ulit yon na sinasubmit namin sa Congress ang budget ng Office of the Vice President at iniiwan namin sa Kongreso ang desisyon kung ano ang gagawin nila para sa Office of the Vice President. Kaya fino-forgo na namin yung question and answer. Unang-una, dahil nakikita namin na ginagamit siya ng ibang mga miyembro, iilan na mga miyembro ng Kongreso para umatake sa akin dahil hindi kami magkasama sa politika. At pangalawa, kasi ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao.
At yun, napanood natin ang part one nung kanyang pag-interview at nabanggit niya doon yung paano niya, pinili, paano niya ipinaliwanag kung bakit siya, yung mga ayaw sa kanya ng mga congressman ay tinawag siyang Bratanilla. At ngayon ay dadapo tayo sa part two nito. At dito sa part two nito ay sasabihin din ni V P Sara Duterte dito kung ano bang dahilan bakit siya tumiwalag o umalis o nag-resign bilang sekretary ng DepEd. Okay? So, dito sa part two na to ay babanggitin dito ni V P Sara Duterte yung budget ng uh, five billion pesos para sa twenty twenty-four na school construction. After nito ma-aproba. Dahil nung after nito ma-aproba ay merong bulong o may dumating na mensahero ng congressman na hindi nabanggit ni V P Sara Duterte dito na si uh, Speaker Romualdez di umano ay humingi ng share dun sa five billion. At sabi ni V P Sara Duterte ay hindi pwede yon sapagkat kukulangin yung budget ay, at hindi gaganda yung resulta ng proyekto pag wala doon sa uh, pagkukulangin yung budget. At ang ginawa ni Speaker Romualdez at uh, Zaldy Co ay sumingit sila yung tinatawag na insertion. So yung five billion ay ginawang uh, dinagdagan ng ten billion pesos. Kaya nagiging fifteen billion pesos. Yun yung tinatawag nilang insertion project nung naaproba na. So yun ang dahilan kaya sabi ni V P Sara Duterte, ipinawali, papaliwanag niya dito na ayaw na niya na mangyayari pa to sa kanya sa by next twenty twenty-five. Kaya siya ay nag-resign na bilang DepEd Secretary.
At dito ay mapanood din, din natin dito yung uh, budget din ng ng bilang DepEd, budget budget din para sa pag-ayos ng mga uh, school project na mayroong budget na nineteen billion. Pero ang ginawa naman dito ni Romualdez si, si Zaldy Co ay nag-insert pa rin sila ng iba ng billions pesos, billion of billion of pesos. Dinagdagan nila ng six billion uh, five hundred thirty-two thousand six hundred sixty-nine pesos at naging yun ay uh, twenty-four billion pesos. At ngayon ay mapapanood natin at mahimay-himay natin at mapakinggan.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Halimbawa ko dito, medyo mahaba ito, kaya pagpasensyahan mo. Ang halimbawa ko dito, sa DepEd muna tayo. Sa Department of Education, noong taong twenty twenty-three, merong five billion na inapprove para sa classroom construction. Nagulat ako kasi merong mga lumapit na miyembro ng House na humihingi. Hinihingi nila yung five billion, parte ng five billion na budget. Hindi, wala kasi akong experience sa ganyan. At saka ang pagkakaintindi ko, pag in-approve na yan ng Office of the President, ibibigay na yan, pagdidiretso na yon sa approval at trabaho ng Department of Education sa construction ng mga classroom. Nagulat ako, may humingi. Uh, ano ba ang, magkano ba ang amin dyan, magkano ba ang amin dyan? So sinabi ko, hindi pwede ito. Kasi ang mangyayari nito, hindi magagawa ng Department of Education ang trabaho namin na mag-construct ng classroom ayon sa classroom backlog at sa prioritization base sa backlog at sa classroom construction. So sinabihan ko yung isang congressman, sabihan ninyo si Martin Romualdez na hindi pwede chap-chapin ang classroom construction na five billion. Kaya kung makikita ninyo sa budget proposal na approved ng Office of the President, five billion yon. Mm. Pero nung lumabas yung G A A o yung budget approved noong twenty twenty-three, naging fifteen billion siya. Dahil hindi nga ako pumayag na kunin yung five billion, dinagdagan nila ng ten billion yung classroom construction ng Department of Education. Yung ten billion na yon, hindi kontrolado ng Department of Education. Controlled yon ni Congressman Zaldy Co at Congressman Martin Romualdez. Hindi ko na kailangan ng corroborative witness dito. Dahil makikita niyo yon sa papel. Makikita ng taong bayan yon sa papel. N E P, five billion. Lumabas ang budget approved, fifteen billion. So maiintindihan niyo, di ba? Bakit pa tayo magbabudget hearing para sa Office of the Vice President? Dalawang tao lang naman ang nasusunod sa budget ng bayan natin. Halimbawa, taong twenty twenty-four, kung makikita niyo, ang approved na budget ng Office of the President para sa classroom construction ay nineteen billion. Noong lumabas na ang House version ng Appropriations Bill, ay naging twenty-four billion ito. So, approved nineteen billion, paglabas sa House, naging twenty-four billion. At doon sa twenty-four billion na yon, kung hahanapin mo sa papel, kinuha nila ang five billion ng repairs ng classrooms at nilagay nila doon sa nineteen billion para maging twenty-four billion siya. So ang naiwan sa repairs, sa kawawang mga classroom, ay one billion. Kaya makikita nyo, sa papel, nandyan yan. Naging twenty-four billion. At hindi lang yan, dahil noong twenty twenty-three ay hindi ako pumayag na hindi masunod yung DepEd na rules sa paano mag-classroom construction based on need. Ang ginawa ngayong twenty twenty-four, inattach nila ang listahan na kung saan gagawin ang mga classroom construction worth seventeen billion. Makikita nyo yon sa papel. Pagdating namin sa Senate, nakita yon ng mga senador. Tinanong nila ang Department of Education, totoo ba o hindi totoo na galing sa inyo ang listahan ng seventeen billion ng mga classroom construction? So sabi namin sa mga senador, hindi totoo. Hindi namin magagawa yung trabaho namin. Hindi natin masosolve ang classroom backlog kung ganito ang nangyayari. Pwede ba ninyo kaming tulungan? Yung mga senador naman, very helpful sila. Oo, tulungan namin kayo. Kaya nga kung makikita ninyo sa interpellation ng isang senador doon sa budget hearing sa Senate, tinanong niya diretso, galing ba sa DepEd ang listahan ng seventeen billion? Galing ba sa DepEd ang listahan na inattach doon sa House version?
Sinabi namin hindi. Hindi galing sa amin yan. On record yon. Makikita nyo sa mga videos, balikan nyo yung mga videos. Makikita nyo.
Yes, uh, my concern, Madam Chair, Mister President, under the G A B, I observed that there was an increase in the budget for the construction of new classrooms from nineteen point six billion to twenty-four point six billion. However, this is my concern, which you, uh, you mentioned earlier, that the repairs and rehabilitation of classrooms was decreased from six point five billion to one point five billion. I also have information, Madam Chair, Mister President, that twenty-four point six billion allocated under the G A B, um, but only nine point eight billion, uh, from the allocation is left to the discretion of DepEd.
Kaya hindi ko na kailangan ng witness kasi makikita nyo sa papel. Tapos dumating ang BICAM, walang nangyari dahil ang nasusunod doon ay si Congressman Zaldy Co at si Congressman Martin Romualdez. Kaya nandun pa rin naka-attach yung seventeen billion na ginawang listahan ni Co at ni Romualdez. In fact, balik lang ako konti sa'yo ha. Kahit yung mga congressman, nakikita nila yung problema ng ginawa nila na pag-attach ng uh, listahan sa budget. Kasi doon sa Basic Education hearing noong May twenty twenty-four ng House of Representatives, merong isang congressman nagreklamo, bakit ang tagal ng ano, con- classroom construction? Bakit ang tagal? Eh sabi nung U S E C ng DepEd, kasi may pabago-bago sa listahan ng D P W H dahil hindi kami ang gumawa ng listahan.
Or yes.
Yeah, Mister Chair, uh, the for, with respect to the seventeen billion in Annex A of the G A A, we are not privy on how the school sites were chosen. So uh, be it as it may, I, I'm not I'm not privy to that, Mister Chair.
How is it chosen?
As, uh, when the G A B came out, when the G A B came out, there was a fourteen point seven billion Annex A.
Oo.
Then when the, uh, when the, uh, the committee, the, the G A A came out, it, from fourteen point seven it became seventeen billion. So we are not privy to how the list was generated.
So dagdag ko lang yan uh, doon sa confirmation na kinuha nila Yung budget ng DepEd at isa yan sa mga rason kung bakit ako nag-resign sa Department of Education. Hindi na ako papayag na sa susunod na taon, ganyan pa rin ang gawin nila at ako yung mananagot sa ginagawa nila. Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit pa tayo mag, mag-question and answer dito para atakihin niyo ako? Eh, ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang.
At yun, napanood natin at nahimay-himay natin napakinggan itong mga kwento ni V P Sara Duterte dito sa kanyang uh, one-on-one interview. Okay? Dito sa anomalya sa House of Representatives, lalo na sa humahawak ng budget ng buong Pilipinas, itong si Zaldy Co at si Ro- Martin Romualdez. Ito sila ay hindi pwedeng tawagin buhaya, hindi lang buhaya, kundi dinosaur. Dinosaur to sa sobrang gahaman sa pera ng kaban ng bayan. Imagine mo ano, imagine mo yung mas malaki pa yung inilagay na insertion. Doon sa five billion, ginawa nilang fifteen billion, ten billion yung kanilang in-insert doon na kanilang nanakawin. Grabe, swapang itong mga tao na to. Hindi na ba nila naisip ang daming naghihirap ng mga Pilipino sa Pilipinas? Pwede natin sabihin isang kahig, isang tuka, tapos ito sila hindi mapuno sa yaman na kanilang ninanakaw sa kaban ng bayan. Nakakaano, nakakairita at nakakainis at nakakatindig balahibo. So mga kababayan, nasa sa inyo na ang judgment dito sa ating napanood dito sa interview ni V P Sara Duterte dito sa kanyang pagsiwalat kay Zaldy Co at kay Speaker Romualdez kung paano to magnakaw ng kaban ng bayan. Dahil pag nanakaw naman yun eh, biro mo mag-insert ka ng wala dun sa budget, di ba? So maliwanag yun, pandaraya yun, pandarayang pandaraya yun. So mga kababayan, please, bago natin ito bibitawan, kung bago kayo sa akin channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na rin on notification bell para maging update kayo sa mga video ng aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.